Your team is banning. Please ban a hero. Your team is picking.
Show ano, Rome. Yan, Angela.
The enemy is picking.
Kulit no.
Kulit no.
Ano, naka-inspire kanina. Kakaloka.
Kakaloka.
Ay, nako.
Ay, nako.
Ha?
Your team is picking.
Ayoko mag-Chang'e.
Ayoko mag-Chang'e.
Chang ina lang, pre. Pwede yan, Chang.
Chang'e.
Chang'e.
Chang.
Talaga ba?
Talaga ba?
Sakit yan.
Sige na nga.
Sige na nga.
Enemy is picking.
Ha? Wala po.
Wala.
Mm. Ano ba 'to, interview?
Ano to interview?
<chuckles> Grabe ka naman.
Grabe ka naman.
Butterflies born by thy wish. Your team is picking.
Did I miss the New Year's Eve party?
Kursan. Sige, Karina tayo.
It is in despair that I see the forest.
The enemy
Si Angela naman eh.
Good morning.
Anong sinasabi mo?
Anong sinasabi mo?
<chuckles>
I am the moonlight that breaks through the darkness.
Puro babae.
Huh?
Huh?
JM Pogi. AJ 2.
Sa bungero.
AJ.
Palagbaga na naman to. Duo ba kayo? Siyang eh.
Hmm?
Hmm?
Duo kayo?
Mm.
Mm-mm.
Bago lang.
Bago lang.
<chuckles> Random lang.
Random lang.
Bakit?
Solo
Bakit?
Totoo naman.
game ka lang?
Totoo naman.
Hindi yun, nagtatanong siya kung duo tayo, Shangi.
Hindi yon. Nagtatanong siya kung duo tayo, Shangi.
Welcome to Mobile Legends!
Karina.
Karina.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! It's my job to help people.
Kursan kaya to?
Huh?
それに頼る。
Ano ka, nagsasalita ka?
Ano ka nagsasalita ka?
Ano
Ano pala?
Nagsasalita.
Nagsasalita.
Sabi,
Ano ba?
pabayaan mo. Ay, naku, yari.
Pabayaan mo. Ay, naku, yari ako.
Ang kulit ng ano.
Ang kulit ng ano.
Okay.
Gosh, no.
Sige, sige.
Sige, sige. Sige, sige.
Support.
Support.
<laughs> Stop staring at me. Watch out for neck problems.
Gawa pa eh.
Beep beep.
Naku, kawawa ML.
Naku, kawawa MM.
First blood, sabi niya.
First blood, sabi niya.
Doctor calls me his little angel, but <laughs>
Turtle na pre.
huh.
Labas-labas mo.
Wala akong mana.
Wala akong mana.
Stay cheerful.
Wait lang.
Gawa pre.
Wait lang.
Nice.
Nice.
Eh, pagpalagan nyo.
Wait lang, wait lang.
Wait lang, wait lang.
Yung sushi mo.
Yung sushi mo.
Oh, yun o.
Ay, yun o.
Diba?
Diba?
So, MM, MM.
MM, MM. Hindi na rin
Nag-ulti na yon.
Nawala.
Nawala.
<laughs>
<laughs>
Naku.
Nako.
Sino yun si Angela?
Sino yun si Angela?
Ay, si MM pala.
Ay, si MM pala.
Fly. Stay in a good mood every day.
Andyan, andyan, andyan.
Andyan, andyan, andyan.
Nasaan ba?
Nasaan ba?
Hindi ko kita eh.
Hindi ko kita eh.
Wala na.
Wala na.
Ito mid, mid, mid.
Ito mid, mid, mid.
Our turret is under attack.
Baba, pre.
Uy, yung MM!
Yung MM!
Kawawa naman.
Kawawa naman.
Wala na akong ano, mana.
Wala na akong ano, mana.
Turtle, pre, turtle.
Wala nang buhay, atras na, patay ka.
Wala nang buhay, atras na, patay ka.
Tara, turtle.
Initiate retreat.
Ay, mage.
Layo ko.
Layo ko.
Wala ako ulti, pre. Ay, patay.
You have been slain.
Kaya to, kaya to.
Ito, kaya to.
Layo.
Layo.
Wag na, back na, back na.
Uy, yung baba, ano, Nathan.
O yung baba, ano, Nathan.
Wala.
Ay, may tao pala dito.
May tao pala dito.
Nawala, nawala.
Nawala, nawala.
Thank you.
Thank you.
Wala, wala, wala.
Ala, ala, ala.
An enemy has been slain. Double kill.
Nice.
Nice.
Ano, ang bilis
Nay, may
Ang bilis maubos ng mana ko, nakakainis.
maubos ng mana ko, nakakainis.
Nay.
Mega kill.
Nice. Push na
May barya sa San Ribo,
Push na
natin yun.
mother.
natin yun.
Daman, be. Push lang.
Yung mid ko, pasuyo.
Yung mid ko, pasuyo.
Push ko lang to.
Push ko lang to.
Your team destroyed.
Nice.
Nice.
Uwi na ako, wala akong mana.
Uwi na ako, wala akong mana.
Turtle, pre, turtle.
Mid, mid, ang dami.
Mid, mid, ang dami oh.
Sanib sa akin, sanib. Ubos yan.
Kaya pa, kaya pa.
Kaya pa, kaya pa.
Sayang. Visit na Susin niya. Turtle na lang.
Sayang mo.
Turtle, turtle. Okay pala. Pero sige lang.
Uy, samahan niyo ako dito.
Uy, samahan niyo ako dito.
Wala ko na.
Tayo ko sumama.
Like ko, wala.
Ay ko, wala. Slow tayo. Aray ko.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Di mo alam yung MF.
Walang ba't tayo?
Walang ba't tayo?
Hindi kaya.
Ay, hindi kaya.
Marunong MM.
Sorry.
Stop staring at me. Watch out for neck problems.
Alis dyan, Angela. Nako.
Angela, lako!
Ay, ka dyan.
Sorry ka dyan. Ouch, dyan ko.
<laughs> Sorry.
Sorry.
Nakakainis yung sushi.
Nakakainis yung sushi.
Doctor calls me his little angel, but
Hindi ako makalapit.
Kumala.
Babak pa yung MM. Wala naman ambag.
<laughs>
<laughs>
Ito talaga. Nakabad trip tong map na to.
Ako makalapit sa bab ko.
Malapit sa bab ko, busy.
Visit. Ah, sa
Sa
Sanib pre.
ano
expect sa ano ko.
ano.
Ano.
Walang skill.
Andyan si ano.
Andyan si ano.
Sorry. Walang skill.
Yari ako.
Yari ako. Sabi ko,
Alis na, alis na.
alis na, alis na.
<laughs> Mamatay lang tayo dyan.
Mamatay lang tayo dyan.
Makaisang item pa ako dito. Wala na yan.
Ala!
Ala!
Nasama.
Nasama.
Nasama pa ako.
Nasama pa ako.
O, diba?
Ano ba yan?
Ally has been slain.
Ang bagal kasi mag ano.
Our turret is under attack. Destroyed a turret. Launch attack.
Sanib sa akin ah.
The enemy has slain.
Sanib na.
Sanib na.
Wala na.
<laughs> Ang ginagawa niyo?
Ginagawa niyo?
Trip. Bad trip tong mage nila.
Dapat kasi hindi Changi.
Dapat kasi hindi Changi.
Hindi ko lapitan yung kalaban.
Hindi ko lapitan yung kalaban.
Ang hirap po.
Ang hirap po.
Binabalibag lang.
Binabalibag lang ako.
Back na, back na.
Aray ko.
Aray ko.
Ay,
Ay, ari na naman ako.
Wala tong MM kasi.
Wala na.
Ano?
O yung
O yung
baba natin.
baba natin.
Baba natin.
Baba natin.
Our inhibitor turret is under attack. Launch attack.
Except cooking. Huh.
You have slain an enemy.
Yun, namatay din.
Yun, namatay din.
Keep on smiling. It's important. Ha!
Push first.
Na, nakawala.
Nakawala pa.
Ay.
Ay.
Ito.
Ay, ay, ay,
Ay, ay, ay.
Uy.
Ay, yari tayo.
Walang MM. GG sa MM talaga.
Angel.
Aray ko.
Aray ko.
Ubus yan sa marunong sana yan.
Ay, salamat.
Ay, salamat ako.
Kung marunong MM, ubos na yun.
Ano ba yun? Hindi ako makapatay.
Ano ba yun? Hindi ako makapatay.
<laughs>
Kasi wala ko sa Korea.
Ang hirap.
Ang hirap.
Calls me his little angel, but I can't fly.
Talaga.
Alis dyan.
Alis dyan.
Naku.
Naku, patay na naman.
Stay in a good mood.
Nag-ulti
Ay, naku.
Beep up, beep up.
は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Dito, dito.
Dito, dito, dito.
Hello?
Ako maglo-lord din sila.
Ako maglo-lord din sila.
Sanib lang to sa akin, ano? Angela. Sanib?
Ay ko, talaga kaya.
Ay ko, talaga kaya.
Ah, patay ka.
Patay ka.
<laughs> Ay, nako.
Ay, nako.
Ay, sorry akin.
Ay, sorry akin.
Ba't kasi pinagtiyang inyo ko?
Ba't kasi pinagtiyang inyo ko?
Di ka marunong MM.
Sige, kumain ka lang.
Sige, kumain ka lang.
Isa.
Defeat.